May event kami sa Cabanatuan. Gusto daw niya i-surprise si Henry. <laughs> Magdadrive si Joanna mag-isa ngayong, ano oras na? twelve thirty mahigit na ng madaling araw.
Oo, twelve thirty. Oo.
Pupunta na siya sa mismong ano, event namin.
Mm.
Tapos susurprisein mo siya.
Tanong ako, pre.
Ah.
Sa tingin mo ba, ma-open na yung kifi ko?
Ma-open na yung kifi mo.
Nasa probinsya na ako.
Dito na kami Nueva Ecija. Eh! Ay, put! J J! Henry! Mismo si Joanna. <laughs> Nanonood ba kayo ng Kiffy ni Bestie? Si Henry, meron siyang secret supporter ngayon. Ang alam ni Henry, hindi kasama si Joanna.
Wala akong mapagyayabang sa'yo. Wala akong mga nakikita mo. Wala akong nahanap sa aking material, kasi hindi ko maibibigay sa'yo. Dahil pa rin ang iba, handa ako mataya. Hindi ako katulad nila.
Ang kanta na yon, nabuo yon para kay Joanna, ginawa ni Henry. Ganon ang mga lalaki ma-in love, tama ba? Di ba may, sinabi ko sa inyo ay last episode, may event kami sa Cabanatuan, Nueva Ecija, which is bukas.
Mm. Ay, so surprise ko siya, pre.
Si Joanna, gusto daw siya, gusto daw niya i-surprise si Henry.
Oo naman, pre. Diyos ko.
<laughs> Kasi ang alam ni Henry, ano yan, hindi ka, hindi ka, hindi ka pwede sumama kasi nga, overloaded na yung sasakyan.
Mm.
Ang gagawin ni Gago, <laughs> magdadala ng sarili sasakyan.
Mauuna. <laughs> Mauuna na ako dun.
<laughs> Mauuna na siya. Kami bukas pa pupunta. Siya mauuna na. Isu-surprise niya si Henry sa mismong event. Ay, kasit mo naman.
Nakalimutan niya yata may sasakyan din ako.
Kayo yung, kayo yung pinaka-sweet na M U pa lang.
Ay. Pre, andun na kasi. Malapit na oh. Magiging kami din naman.
Kasi kami, may bahay kami sa ano. Hindi lang kami ma-flex, pero meron kaming bahay sa Nueva Ecija.
Mhm. Nueva Ecija.
Oo. Pero di namin flex. Yung nakikita nyo dito is, yan yung parang studio. Ito yung para sa ganito, sa ganyan.
Mhm.
Yan. Pero ang bahay namin kasi is sa ibang lugar. Ang thing is, hindi kami ma-flex sa tao.
Oo.
Pero doon sa Nueva Ecija, may bahay din kami dyan, kaming dalawa. <laughs> Ngayon, <laughs> mauuna na siya doon.
Una na ako dun, pre. <laughs>
Magdadrive si Joanna mag-isa ngayong, ano oras na? twelve thirty.
Magugulat na lang siya. twelve. Oo, twelve thirty.
twelve thirty mahigit na ng madaling araw.
Oo. Uwi na ako dun.
So, uuwi na si Joanna doon. Doon na siya matutulog. <laughs> Tapos, pupunta na siya sa mismong ano, event namin.
Mm.
Tapos, susurprisein mo siya on stage na.
Magugulat na lang yan. Eh, feeling ko kikiligin yung pre.
Nakaroon siya ng kilig-kifi kahit wala siya no.
Asim kilig na naman to. <laughs>
Alam mo, kadiri kayo na nakakainis, na nakaka-inlove na ewan ko na lang.
Pre.
Hindi, totoo, promise. Ang asim nyo, tingnan, nakakabwisit. Dun sa, ang O A, hindi, pre.
Pare naman kasi inggit ka lang. Inggit ka lang, pre.
Isipin pag sinusubuan ka ng pagkain.
Pare kasi, syempre, hindi mo ginagawa yun pag uh, nagbe-baby-babyhan ka.
Ano? Ano? Pwede ko ginagawa sa public. <laughs>
<laughs>
Oo, promise. Tapos sinabi lang ni Henry na ano, crush niya si Ann Curtis.
Naman.
Ang gago, nagpakapal ng labi.
<laughs> Pare naman, huwag mo na i-zoom yan.
<laughs> Nakaganon tuloy siya.
Paano kasi, syempre kung ano yung ano niya, yung crush niya, dapat tapatan ko yun, pre.
<laughs> Tapos sabi ko, tapatan. Eh, di mo matatapatan yun.
Oo, eto na, oh, natapatan na yan.
Pabiyahe na siya ngayon.
Mm-mm.
Actually, eme-eme lang yung ano niya na to. Nakadress na siya pa.
<laughs>
<laughs> Nakadress na siya pa uwi. <laughs> Ayaw daw niya kasi makita sa video na parang prepared na prepared na siya umuwi.
Oo. Syempre, surprise.
Pakita mo! Pakita mo yung dress mo!
Surprise nga eh. Inubad ko, pre, gagi.
Napakasinungaling! Eh, pakita mo yung...
<laughs> Inubad ko.
Pakita mo kung sino ka. Prepared na talaga siya. Ready na yung sasakyan.
Kumaingay dyan.
Pabiyahe na siya ngayon. Ngayon, tawagan mo ko pag, pag, pag uwi mo ng Nueva Ecija.
<laughs> Ando na ako. Mm.
Kasi syempre, isa-set up ko yung ano, yung pag-iibenta namin na itago ka para di ka makita agad.
Mm-mm.
Para pag nagpa-perform na siya, doon ka nalalabas.
Na pare. Na-excite ako. Ngayon ko lang siya susurpresahin.
Wala ba akong, wala man lang ba akong ano? Wala lang ba akong reward sa mga ginagawa ko? Diyos ko, mabasa lang yung kifi mo. Okay na yun na yun. Nakakaasim nyo talaga tingnan, promise. Alam mo yung feeling maganda ka. Feeling cute.
Pare, bakit? Cute naman.
Nakakainis ka kagabi.
Mare naman eh.
Magang-maga, pre. Bakit kasi ngayon ka pa nagpatusok? May event nga.
Sinabi niya sa akin may crush siya kaya malamang.
Nagselos ka, no? <laughs> Tingnan nyo kung gaano ka ano.
Pare naman!
Gaano ka plastic neto. Nagbihis pa kunyari daw hindi siya prepared kasi nahihiya siya sa camera na, na makita ng tao na prepared siya. Eh syempre ako, matotoo kong tao, papakita natin kung sino ka.
Siyempre. Pare kasi.
Pakita mo kung sino ka. Ito ko, bobo lang.
Oh, di ba?
O, tin- tingnan mo. Naka-ready na siya mag-drive.
Oo, ito pa yung siyempre.
In love na in love ka, no?
Ikaw nang bahala dyan. Ikaw nang bahala sa mga ano ah.
Asim niyo. Ako na bahala.
Ikaw mag-set up niyan.
Maliit na bagay. <laughs> Ah, bye-bye, gago.
Bye!
Legit pala talaga may mga nanliligaw na babae, eh, no? <laughs> Diyos ko, napaka... Eh!
Pre, tanong ako, pre.
Tang. Ah.
Sa tingin mo ba, ma-open na yung kifi ko?
Ma-open na yung kifi mo.
<laughs> Bakit? Bakit?
May camera, pre! Hindi, pakita mo kung sino ka. Sige na.
Feeling ko lang ah. Feeling ko mababasa na yung kifi ko.
Ma-open na yung kifi mo this time. Malalaman natin.
Bye!
Sige, ingat mo. Ilang oras ba? Four?
Three.
Four. Four, three, four, gano'n.
Four, oo. Three to four, oo.
Ay, hindi, three na lang. Madaling araw na. Three na lang yun. Sige na, bye-bye na.
Bye. Bukas, pre, ah.
Good luck sa kifi mo kung ma-open, ah. Hindi ko sure, ah.
Open talaga to, pre. Bye.
Pasakan niya ng kung ano-ano yan. Ang ilang question yan, ma-open ba ang kifi? Ma-open ang kifi? Saan ka na?
Nasa probinsya na ako. Ay, wala.
Tutulog. Tutulog. Sige na, sige na. Message kita. Sige, sige, sige. So, papunta na kami ng Cabanatuan. Ako na lang ang gising. Ah, kaloka. Mas kakaya ko ma-achieve. Feeling ko may ma-achieve ako dito sa kwento ng KIFFY ni Bestie na to. Lapit na kami. In character talaga to si Joanna eh. Ingat kayo guys, pasalubong ha. <laughs> Ito namang isa, super react care. Super, ano, ano to? Ingat ka rin ha, I miss you. <laughs> Kaya nag-comment ako, ha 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 ha. Makikita rin kayo mamaya, kumalma ka, hindi mo lang alam. Surprise, p! Dito na kami Nueva Ecija. Eh, tosino. Dito na kami. Whew! Ilang oras biyahe? Four? Four hours. Four? Lalaki kasi ng kasama. Ay, put! J J! J J! J J! May kakain na kami sa bahay. Tikman niya yan, day old. Hmm, tosino. Henry! Miss mo si Joanna? <laughs>
Okay. Yun lang naman. Tinanong ko lang.
Oh my God, so eto na nga, nag-arrive na kami sa event. Grabe, mi amor, hindi nyo ma-expect kung ano yung nangyari kanina dito.
Sino?
Surprise lang naman ni Joanna si Henry on stage. So dito nagpa-park na kami, si Joanna nasa pinakalikod ng parking para hindi nga siya mahalata. Kung mapapansin nyo kanina, in-overtake namin siya kasi para hindi makita masyado ni Henry si Joanna na nasa harap na namin siya.
Ta.
Minessage ko kasi siya that time and sinabi ko doon sa nagda-drive sa amin na i-overtakean yung nandun sa harap ng sasakyan.
Siya.
So yan, nagparty-party muna kami dito sa Cabanatuan.
Ayan.
Sobrang warm ng support nila dito sa amin. Sobrang grabe ang wild ng audience. Tapos eto na nga, hindi kami makapag-call ni Joanna kasi sobrang ingay.
Tapos,
Pero nasa, nandun lang siya sa kabilang V I P room, nakapag-preserve na kami doon. Ang huling usap lang namin is bibigyan ko siya ng signal pag aakyat na siya on stage kasi nga hindi na ako makapag-call dahil all the time magkakasama na kami.
ang
So, ayan, party muna before event.
Nanonood ba kayo ng KIFFY ni Bestie? Kasi si Henry, Henry!
Pare.
Kasi si Henry, meron siyang secret supporter ngayon.
Meron ba ako?
Ang alam ni Henry, hindi kasama si Joanna. Joanna, nasaan ka?
Dahil hindi mo na makikita ko.
Nasa, Joanna Pangarap, nasaan ka?
Ang sakit ah. Nananakit, nananakit.
Ay, puta. Tsaka umiinom. You know?
Tropa niya yun.
Ay, table. Kasi hindi niya alam na nandito yung ano, nanliligaw sa kanya.
Bro, dito.
Ang asim.
Sayang ang tato ah. <laughs> Yung performance namin. Napanood mo kanina ba? Kanina ba?
Oo, kinikilig na ako.
Ba't ka kinikilig? Ba't ka kinikilig? Ba't ka kinikilig? Ha?
Ayaw mo.
Kiss mo nga, kiss mo nga.
Kiss!
Kiss!
Kiss, di ba? Wait lang! Wait lang!
Bebelo malo eh.
Wait lang!
Ano ba yun?
Kiss si ang Johannes! Say it! Sabihin niyo, Johannes! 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 Johannes!
Okay lang, okay ba? Okay lang? Pikit kayo lahat, pikit kayo lahat.
Si Ariel, kinikilig siya.
Wala pa nga eh.
Wait lang, huwag mo na akong i-kiss.
Ano, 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 di ko narinig.
Huwag mo na akong i-kiss, ligawan mo na ako ng matagal.
Lakas mo!
Liligawan. Isa pa.
Ligawan mo muna ako na matagal!
Ligawan kita na matagal. Eh kung haranahin na lang kita ngayon.
Eh!
Siyempre, tatawag ko ng backup. Boss Yaya Corpus, let's go. <laughs> May ginawa kami song ni Yaya eh, pero hindi pa nalalabas. Ang title nito, Anino. Let's go!
Wait lang natin kakantahin ko eh, no?
Makinig ka, haranahin kita. Let's go! Aha! Wala akong ipagyayabang sa'yo. Wala akong mga nakikita mo. Wala akong mahanap sa aking material, kasi hindi ko maibibigay sa'yo ang meron lang naman. Nasa akin mo lang makikita at hindi sa kanila. Yun ay ang kaya ko ingatan ka. Malabo man, kahit pa may nakipaglangit lupa, tandaan. Handa ako mataya, hindi man ako katulad nila. Tanging sarili ko lang ang dala. Pero isang tawag mo lang ay pupuntahan kita. Dito, dito, basta para sa'yo, nandyan agad ako. Lagi ko para sa'yo. Oh, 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 oh. Palagi ko para sa'yo.
Yung kanta na yon, nabuo yon para kay Joanna, ginawa ni Henry.
Oh.
Ganon ang mga lalaki ma-in love, tama ba? Kahit gangster ka, magiging corny ka pag in love ka, tama?
Siyempre! <laughs>
Na, nagpa-rapper din to eh.
Wow!
Nag-prepare siya ng song para kay Henry. Tang ina, huwag mong papahiya.
Alam ko, alam niyo to.
Let's go!
One, two, hey! One, hey! <laughs> Ah? Huh? Pangalan natin guys si Joanna. Grabe, ang galing.
Tangina, hirap.
Ang galing niya, ang galing, ang galing. Ang galing kaya niya, be, ang galing niya.
Tang ina niyo.
Nabilib nga ako.
Anyway, dito tayo sa last song natin. Ako pwede maging isa pa dun. Hoy! Makinig ka! Boy!
Let's go!
Maluloko pa ulit!
Hey, hey!
Kaya huwag ka masyado makulit!
One, two, three,
Kapag are you fucking ready?
Grabe, may amor, mission accomplished. May iba pa bang babae na kayang gawin yung ginawa ni Joanna? Aminin nyo, sobrang nakakawet ng kifi to. Sobrang nakaka-feeling gwapo to sa mga lalaki.
Pero grabe ang saya.
Ramdam na ramdam ko dito na malapit na magkatuluyan ng Johannes.
Tingin ka dito, kuya. Eh. <laughs> Ay, dito ka rin nag-work? Ayos ah, sideline ah.
Sideline, nag-sideline ako dito.
Henry, oh, dyan yung mga katrabaho mo.
Mamaya na ako mag-work, mag-sideline muna ako.
Ay, tara ba?
Kakanta muna ako ngayon.
Mm. Hey, Boots! Diyan ka na naman, Boots! J J! Bawal kang uminom.
Umuya na naman ate.
Anong oras na? Di ba sabi ko sa'yo, hindi ka matutunawan paggabi. Ay, kapogi. Ay. Nasaan yung mama mo from Qatar?
Ma, pag be proud of me.
Bakit? Eh, wait lang, boss. Wait lang. Di ka, di ka kasya sa screen. Wait lang.
O ikaw mama ko, sino papa ko?
<laughs> Eto.
Nasa Lisian.
Nasa Lirian!
Baka masaktan lang.